Milungtad hangtod sa alas 8 sa gabi ang pagbutar sa pipila ka mga butante sa Cluster Precinct 58 sa Barangay Kambaro sa Dakbayan sa Mandawi. Pasado alas 7 sa gabi, taas pa ang linya sa mga butante nga milinya aron mahug sa balut box ang ilang balota. Pagka alas 8 sa gabi, aduna gihapoy pipila nga milinya aron ipabasa sa ACM ang ilang balota sa 941 registered voters gikan sa unum ka mga presinto sa Cluster Precinct 58, 833 lang kanila ang nakahimo pagbutar. Pipila sa mga presinto sa Barangay Kambaro, Sentro o Barangay Alang-Alang nag-abot usab nga makatransmit sa resulta sa butasyon. Adunay mga presinto nga igo lang nakatransmit sa mga botos nila sa national candidates apan nag-error na nga mauhinungdan nga wala matransmit ang resulta sa mga local candidates Ipinasabut ni Attorney Ana Flor Guhilde, ang City Election Officer, na ang server alang sa mga local candidates ang nagkaproblema. We're actually okay na, nanatay na dawat na transmission. More on ka na lang because we have a shorter LAN na dito atong laptop. Pero Samtang sa canvassing, higpit ang seguridad. Nagipatuman sulod o sa Mandawi City Sports Complex. Adunay mga sakop sa EOD o K-9 unit sa MCPO o sa Civil Disturbance Management sa atubangan mismo sa sports complex.